Konnichiwa po! Ito po ang to be continue ng Day 12 Part 1 kung saan nagmerienda kami sa Arsenias. Ipasyal ko naman kayo kung saan napakasimple lang ang buhay. Nung bata po ako dito sa mga lola ko, ang bahay po nila ay malapit sa dagat. Tatakbo ka lang papunta doon, sabay talon sa dagat, ang saya-saya na. <laughs> Okay, ready na ba kayo sa ala MMK na kwento? Dear Charo, <laughs> char lang po. <laughs> Kaya simpleng buhay ang title ng vlog na ito kasi wala pa rin po tatalo sa simpleng buhay ng mga kabataan noon. O, sinong relate dyan? Comment naman kayo down below. <laughs> Bilang nanay, lagi ko sinasabi sa mga anak ko na sa simpleng bagay pwede tayo maging masaya na hindi lahat kaya mabili ng pera. Lalo na lumaki sila abroad. Aminin man natin o hindi, iba talaga ang ugali ng mga bata kapag lumaki sa abroad. Depende sa culture pa ng kinalakihan nila yan, ha. Kaya naman kapag nauwi kami dito sa Mindoro, pinapasyal namin lagi sila sa mga lugar na simple lang at libre. <laughs> Pero masaya. Dito ako malimit maligo nung bata ako, lalo na kapag taog. Tapos ang daming labog-labog, samahan pa minsan ng nalutang na poop. <laughs> Banda roon, yung tinuro ko kanina na bahay ng lola ko, kaso ngayon sarado na kasi ang daan dun. Dito kami ngayon sa ibaba. Yan, nung maliit ako, lagi ako naandito sa lola ko para maligo sa dagat. Kasi dito, libre ang dagat, walang <laughs> bayad. Oh. Lalo na pagkati, ganito. Dadaan tayo. Mainit yung tubig, hindi malamig. Katampisaw tayo. Ay, may ano. Oh, may laruan ako nakita. Andito na kami sa Kati. Oh, galing ako doon. Dito ang aking simpleng buhay nung bata pa ako. Saka lalong-lalo na nung high school ako. Kasi nung bandang pa high school na kasi is dito na kami lumipat sa ibaba. Dahil nga, ayun. <laughs> Tuwang-tuwa si Bunso, oh. Nakita niya yung huli ng mga bata. Tanda ko dati, nanguhuli din kami ng ganire at inuulam. <laughs> Yung mga nanonood dyan, baka miss nyo na ang tunog ng dagat. Dati kapag nandito ko sa tabing dagat, nagmumuni-muni, tapos may makikita akong dumadaan na barko. Biba nga lang ang alam ko noon at Super Cat, di ko alam ang Montenegro. <laughs> Kasi di naman talaga kami palaluwas noon, kaya sino bang mag-aakala na yung pangalan ng barko na yun na natatanaw ko lang noon ay magiging apelyido ko pala.
Simple lang naman ang pangarap ko noon pero iba pala ang plan ni God para sa akin dahil napangasawa ko ang bunsong anak ng founder ng barko na yun. O di ba? Ganun, di bagay sa akin ng seryoso. <laughs>
Kaya ito po, pinapakita ko sa inyo ang konting parang trivia ng buhay ko noon. Nung lagi ako napunta dito sa aking lola. Ay, ito nga pala lolo ko, dumating. <laughs> Sinundan kami. Oo, ayun. Meron kasi kaming kaibigan bangkero. Kaibigan ng daddy ko yon, si Bitoy. Siya yung laging sinasama namin pag nauwi kami, nagfi-fishing kami, tapos pinapanguha niya kami ng octopus, ng isda, mga kung ano-ano binibigay niya sa amin. Tapos sinasama niya minsan si Bunker kapag siya ay pupunta sa dagat. Kasi pumupunta kami doon. Nakikita niyo po yung pulo na yon? Pumupunta kami doon gamit yung bangka niya. Siya yung bangkero namin papunta sa pulo. Paano na siya? Patakip silim na. Hindi kita yung araw eh. Oh, di ba? Padilim na siya. Pero pakati pa rin siya ng pakati. Nag-e-enjoy yung dalawang anak ko nandito sa likod ko. Ayan.
Di ba ang sarap ng ganito, yung simple lang pero masaya na sila.
Basa ka na, oh. Ano yung mga kinuha mo? <laughs> May mga shell siya, oh. Ang gagawin mo dyan? Iuwi mo. <laughs> Happy na yung batang yan dyan sa shell niya. Oh.
Kung umabot po kayo sa panonood hanggang dito, arigato so much. Pero hindi pa po ito tapos. <laughs> Sana panoorin nyo pa rin yung next video ng aking daily vlog sa isang buwang bakasyon namin dito sa Mindoro. Kita kits! Ay mukhang ayaw pa umuwi ng mga bata. Enjoy na enjoy pa sila kaso maggagabi na at kahit anong araw naman pwede pwede pa sila bumalik dito. Napadaan nga pala kami dito sa dating pinapasukan ko nung high school na Lemnahis pa ang tawag dito. Batch 2003 nga po pala ako. Hello sa mga kabatch ko dyan. At eto nga po, nagkulitan pa sa sasakyan kung ano ba ang kakainin.
Ang gulo nyo man din.
Oh, masarap ang pizza na lang.
Yung isa McDo, yung isa Jollibee, KFC. Tumigil kayo.
Parking order nakasulat.